Ang post ni Engin Akyürek ay nakatanggap ng maraming likes, kahit na ang aso ng lalaki ay gwapo. Ang sikat na aktor na si Engin Akyürek, na naghahanda upang bumalik sa mga screen na may bagong proyekto, ay ibinahagi ang post na ibinigay niya sa kanyang aso. Si Engin Akyürek, na kamakailan ay nagbahagi ng nangungunang papel kay Demet Özdemir, ay nauna sa kanyang post sa kanyang social media account. Ibinahagi ni Engin Akyürek ang kanyang post kasama ang kanyang aso. Napako ang mata ko sa post ng aktor. Libo-libong likes at comments ang ibinuhos sa post, na may mga komento na pati aso ng lalaki ay gwapo. Sa kabilang banda, ang sikat na aktor ay makikibahagi sa proyekto na maghahatid sa screen ng buhay ni Necdet Yilmaz, na naging sentro ng atensyon sa kanyang katalinuhan at karisma pati na rin ang kanyang mga nakawan sa bangko noong nineteen sixties at kilala bilang ang unang Turkish gangster. Ang serye, na ginawa ng A Productions at isinulat ni Levent Cantekin, ay ipapalabas sa digital medium. Sa kabilang banda, sasabak din si Engin Akyürek sa proyekto bilang isang producer kasama ang kanyang production company na Camp On. Ipapakita namin sa iyo ang mga video sa paksang ito, ipagpatuloy ang panonood sa aming channel.